Uh, hello, hello, hello. Good evening. Ayan, tayo sa ano. Gala ba tayo? Tapos namalengke na rin. Ayan. Mm, ito yung train. Sa bata ba? Ah, diba? Napakaganda rito. Naging ano siya ngayon, ah, attraction ba siya? Itong area. Tama, napaka ano yan, lalim yan sa ilalim, doon pa. Mamaya sasakay ako doon. Eh. Iniwan ko na rin yung mga pinamili ko eh. Kasama natin yung tropa, yung mga tropa doon naman nagpipicture sila doon sa kabila. Kanya-kanya kami. <laughs> Tapos ito yung bus. Sunod naman na anuin ko, uh, na ano, bus naman. Pag anuin ko yung papunta sa amin ba, kung paano. Yan, kasi yung sasakyan naman, kaya mas maganda rin yung ma-experience natin yung pagtitrain, pag ano, di ba? Ito yung sa bus, tingnan natin kung may Alruba rito. Um, diretsong Alruba. Yan. Almuruba siya. Ulaya, Almuruba. Uruba sa amin, ito King Roses. Um, wala rito, bababa pa ng ibang istasyon pala. Yan. Tapos ang ano rito is, pag bus ka, four real lang din. Kahit anong ano mo, four real lang siya. Ano, ito. Punta tayo, punta tayo sa ano. Bababa pala ng train. Magti-train tayo. Papasok tayo sa National Museum Station. Diba? Yung train niya dito napakaganda, di ba? Nandun na pala sila, oh, yung mga tropa nandun na pa pala sa akin. Yan, nag-aantay sila yun. Tapos, konting kain-kain kami. Ganun lang. Yan lang ang buhay rito. Hindi yung ibang tropa. Doon na sila, yun. Nag-aantay. Ah, sige, hanggang dito na ngayon yung ano. Ah, sige, hanggang dito na lang. God bless.